Sobrang payat na ni Kuya.
Talaga.
Baka matumba, baka ayun, oh.
Ah, dami nga.
Sabi, oh. 16 na damit. Ay, payatot na. Kawawa naman.
Okay na po.
Ha?
Okay na po. Salamat sa buhay mo.
Ha?
Mabuhay ka muli.
Salamat sa buhay mo.
Sa buhay mo.
Oh, mamaya kain na.
Opo.
Ba't nung nakaraan, ano ka, hinang hina?
Okay lang ako.
Ibig sabihin, gutom ka nun.
Gagawa ko ng bahay ampunan.
Ha?
Gagawa ko ng bahay ampunan.
Gagawa ng bahay punan. Ibig sabihin, ano ka nun? Hindi ka kumain. Gutom ka, no? Kaya hinang-hina ka nun, no?
Para hindi tayo naghihirap sa buhay.
Bakit ampunan? Para may, ano, lagay ng mga taong, ano, nasa kalsada? Ha? Kaya mag-ano ka na?
Ayoko kasi ano eh. Ayoko kasing nahirapan sila sa buhay. Kasi naranasan ko.
Sino?
Pero okay lang. Natuto na ako.
Ano daw po pala to si Kuya, may depression din. May nagagamot daw po ito. Matagal nang hinahanap ng pamilya. Nauwi ka na? Gusto mo na umuwi?
Mamaya na lang.
Ha?
Kain muna ako.
Hindi. Hindi pa naman ngayon. Pag ano, gusto mo na umuwi.
Ayoko talaga umuwi.
Bakit? Ba't ba ayaw mo umuwi sa inyo?
Dahil akin na to.
Ha?
Ako nagpagawa nito nung unang panahon.
Nitong bahay na to?
Hanggang ngayon.
<laughs> Yun, ayaw niya pala umuwi.
Ano lang ako.
Sa kanya daw itong bahay eh.
Nag-iingat lang ako. Pinahiram ko lang to kay ano, Kuya Alvin ko.
Sa kanya daw yung bahay.
Oo.
Pinahiram mo lang pala yung
Pinahiram mo lang pala to dito. Ha?
Opo.
Ayaw mo na umuwi. Ayaw mo na umuwi sa inyo.
Salamat po sa inyo.
Hmm? Ayaw mo na.
Salamat po sa inyo daw.
At sobrang payat po nito, ano. At ngayon, medyo naging okay-okay siya nung nakatulog siya ng maayos.
Talagang dapat mapunta sa'yo ang gold bar na yan.
Tapos, nakakain. Ang?
Pinahiram mo lang sa akin yan.
Gold bar daw.
Very good.
Anong gold bar?
Yung gold bar na yan, yung suit mo na yan.
Gold burner? Asan ang gold burner? Dito gold. Ito, fake to. To, sing-sing, fake yan. Hindi yan gold, tanso.
Pero may pagkatanso, pero mayroong dinagdag yan.
Hindi yan gold. Ano yan, tanso lang yan, ah.
Parang tanso.
Oh.
May damit ba siya doon, Day?
Ba't ayaw ba umuwi sa inyo? Ba't alis ka ng alis?
Hindi, hindi na ako.
Dito ka na lang? Ayaw mo na umuwi? Nako.
Pinagawa namin to noong 1948.
Sa 1948. Wala pa tayo nun ah. At sabi ng ano, kuya mo, doon ka daw yatid sa kanya, ha?
Pinsan yan, Paps.
Ay, pinsan ba yon? Umayos ka ng ano mo, huwag kang umalit ka ng higa. Upo lang, upo. Ano pala yon, pinsan mo.
Si Papa Jeffrey.
Oh. Oo, mamaya kakain ha. Kain tayo mamaya. Kulang po yata siya sa kain nung nakaraan.
Starfish.
Kaya nangihina siya. Pero talagang tabingi po yung ulo niya. Tapos nakabukol yung kabila niyang tadyang. Ano. At ihatid po namin to kasi hinahanap din po siya ng pamilya niya. Ayusin ka ni Doray. Upo ka na maayos, kuya. Oh, saan ka na pupunta?
Ito
Oh, nakakatayo na rin siya.
Pagtayo
Nakalakad. Sandal ka dyan, sandal.
Sandal lang po, nakaupo lang.
Oo, nakaupo lang, huwag ka humiga. Ha?
Mm.
Kawawa din siya, Day, no?
Mm.
No?
Mm.
Pag nakauwi ka na sa inyo, huwag ka na aalis, ha? Ha? Huwag ka na aalis din sa inyo pag nakauwi ka na.
Parang ginto yan. Ginawa namin yan sa Amerika noong unang panahon.
Yan si Ashley, oh. Oo. Oh, Ashley, kausapin mo si Kuya.
Yung parang ginto.
Kausapin mo si Kuya. Sabihan mo, huwag na aalis sa kanila. Huwag ka na kamugayahin kasi ikaw layas ka eh. Doon ka, upo ka doon sa tabi niya.
Ibang-iba ka na ngayon.
Oh, ibang-iba ka na daw doon sa kabila.
Para sa'yo talaga siya.
Kausapin mo, Lee. Kausapin mo.
Anong gagawin mo dito?
Kausapin mo, sabihin mo, huwag na siya umalis sa kanila. Kasi mahirap sa kalsada. Sabihin mo.
Telebisyon.
Yan yung nagpakain sa'yo kagabi. Kuya, ano ang pangalan mo? Jeff.
Jeff Eigenmann.
Jeff Eigenmann. Parang di naman. Jeff Eigen. Yan yung nagpakain sa'yo kagabi si Ashley, di ba? Di ba no?
Opo.
Oh, mabait yan si Ashley. Ay, pag-apir-apir daw, Lee. Ay, ayaw.
Nahiya kasi siya eh.
Joker din siya, no?
Joker nga.
Kaya nga. Joker siya. Oh. Ba't ka ba umalis sa inyo? Ano bang dahilan? Ha?
Umalis ako para magtrabaho, para may pera ako, para may pambuhay ako sa pamilya ko.
May pamilya ka ba? Wala ka naman yatang asawa at anak eh. Oh, Day, humiga ano, Day?
Tago lang eh.
Paupuin mo di, Day. Asan?
Tago lang.
Ayos ka, Kuya Jeffrey. Huwag ka humiga dyan, madumi dyan.
Madudulas ba?
Oo.
Okay lang.
Teka lang.
Oh, ayusin mo, Day. Oh, galing ni Duray, Day, ah.
Sige pa.
Ayos ka kasi ng upo.
Ganda po sila.
Okay na.
Huwag kang kalolo.
Yan. Huwag kang umano, At marumi yung ano at saka malamig.
Marami sa semento.
Saan?
Semento.
Anong sementeryo?
Semento.
Ah, semento. Kala ko sementeryo eh.
Wala ko sabi ah.
Lee, sabihin mo sa kanya huwag na siya alis sa kanila kasi kawawa.
Huwag kang umalis dito sa inyo ha.
Oo, kasi lagi siyang ano, naalis.
Mahirap na sangan, walang makakain.
Nasa kalsada lang pala siya.
Opo, kawawa naman to.
Ah?
Baka kawawa to nasangan.
Tapos, yung suot niya, ang dami, 16. Melody, hindi ka.
Kapatid na yan.
Upo ka dyan.
Ay, bata pa.
Kausapin mo.
Ah, nakita ko na. Ngayon pa lang siya nakita.
Kausapin mo. Ikaw, Day, upo din, Day, doon. Kausapin niyo si ano.
Bata pa lang ako.
Kamusta ka naman to sa labas?
Ayusin mo upo mo, Day. Oh, kausapin niyo.
Kapit mama.
Ha?
Masaya.
Nanay, Kevin.
Kausapin mo na.
May kapatid ka?
Ha?
May
May kapatid ka?
Tanungin mo.
kapatid daw yan.
Tanungin mo siya kung may kapatid.
Ayun,
May kapatid ka ba?
Ano? Ano may...
Nag-iingat lang ako ng trabaho.
<laughs> Ingat daw.
Ha? May kapatid ka ba?
Tanungin mo.
May kapatid ka daw.
Oo, kung may kapatid ka daw.
Meron po.
Anong
Si Papa Age.
Ilan?
Papa, no?
Anong kapatid? Kapatid ko.
Anong pangalan?
Sa kapatid ko.
Papa, aye.
Nakakilala niya.
Kapatid daw niya, may kapatid daw siya.
Kapatid niya, kapatid ko.
Asawa, baka may asawa.
May asawa ka na ba?
May
Oo.
Tay?
jowa ka na.
O kung may jowa ka daw, tinatanong ni Melody.
Meron naman.
Ha?
Meron.
Wala daw.
How many?
Meron daw.
What name?
Meron.
Ano, no?
Ano pangalan?
Ano
Anong pangalan daw?
Nanay Kevin.
pangalan jowa mo?
Ano daw pangalan ng jowa mo?
Pepang.
Nanay Kevin.
Pepeng.
Sabihin mo Melody.
Nanay Melody.
Oh, Melody daw.
Pep.
<laughs> Melody daw ang pangalan ng jowa niya.
Ay!
SM
Ah, Melody.
Si Melody ng mahal
M.
Oo.
niya.
Aba, natawa oh.
Siyang siya, nung siya. Nanay mo si Siyang.
<laughs>
Natawa.
Jowa mo yan.
Sino?
Sa AMC.
Tawa siya eh.
Sino MC?
Yung babae, papa.
Kamba ni Melody.
Matanda.
Ah, si Melody?
Kambal.
Jowa mo daw ba si Melody? Ha?
Sino?
Melton Kakao.
Ha?
Alton daw.
Ayaw niya daw.
Saan?
Kamukha mo daw si Anton.
Si Kakao.
Anton. <laughs>
Anong kakao? Natawa siya, oh, Melody, oh.
Si Maria Makiling.
Ano? Sino Maria Makiling?
Anton.
Makiling yung makaya na halaman.
Makahiya na lang.
<laughs> Nakakaya naman.
Agan.
Masayahin nga siya, oh. Tuwa siya, oh. Oh.
Nandito kasi nandito siya. Naalagaan natin dito.
Nag-uusap-usap kayo, ah. Oh. Ano yan? Pamilya kayo? Sinong nanay, tatay? Ito tatay, ikaw nanay.
Masayahin din.
Anak mo yon si Ashley, tapos si ano,
Ito na, ito.
Dami.
Drayday.
Bata pa.
O, kwentuhan lang.
Ikaw ang bunso.
Oo.
<laughs> Ako ate. <laughs>
Ako bunso.
Sino kuya?
Hindi ka bunso, nguso.
Si Martin.
<laughs>
Si Martin bunso.
Ah, si Mark wala.
Oh, yan, kwentuhan mo na kayo, ha.
Mabait ka ba din?
Ano, no?
Mabait ba to? Sabi niya.
Oo, mabait yan. Pero nangangagat yata yan.
Mabait naman.
Mabait? Bakit naman?
Melody, nangangagat yan.
Mabaitan ako sa kanya nun, sa Japan.
Ano naman ang
Kahit kinupkop niya ako, nung dumating yung bagyong Yolanda.
Ba't malaki? Aso! May aso pala dito.
Melody, nangangagat. Bagyong Yolanda, no? Ano yung bagyong Yolanda?
Bagyo.
Ha?
Tay! Tay!
Bagyo, sa ulan.
Oh, magkwentuhan muna kayo ah. Ayan, kwentuhan sila po. Ano, at ihatid na rin po namin si Kuya. Siguro po bukas. Ano, hintayin lang namin yung schedule ng kapatid niya kung kailan nandun sa kanila. God bless po. At siya po yung na-rescue natin nakaraang gabi. Yung halos hinang-hina po. Ano.